Automatic na basta dili gini mo andar, battery ang problema ana. Pero checks gani mo sakay ana, aw isa lang naka-kick, di ba? Mao na mo adto ta sa atong amigo dito sa Puting Bato kay na dito daghang battery. Kay ngano man tanan mga problema nako unsa kinahanglan sa motor, siya ang mohapa ana kay siyempre battery man gud siya. Naa man tay amigo ana. Mao nang dili jud mo problema kung sakit ana motor ana kay naa man tay amigo nga gisaligan. Ang problema kay mao ni ako ang naabtan. Tan-awa ra, nagtagay og beer.
Wow!
Pero dili man namo akong tuyo kay battery man akong tuyo, giandam na dan sa akong amigo ang battery. Mao nang iyang gihatag sa kuha. Samtang wala pa namo na matestiran kay amo tong tanawon, tan-awa iyang mga baligya diri. Mao ni mga battery diri. Kung gusto mo mopalit, adto mo Puting Bato. Likod ng Petro na iyang balay diha, pangutana kung asang balay ni Tatskie. Basta battery, Tatskie. Samtang wala pa to sa matestiran, tan-awa lang gihatag sa kuha. Ila sa akong gitagayan og beer. Siyempre, kay ato ang po ng ampay, imbes battery ato i-charge diha, aw ato asang lawas ato i-charge. Mao na kung naka ng lugar diha na ay nagtuga-tuga kay di jud ka kauli og di ka magkamang-kamang kay grabe na paimnon ng mga tawhana na. Mao to wala may nagdugay-dugay kay amo nagtestingan ang battery. Tan-awa ninyo ang battery. Kung mogana bag dili. Amo gitan-aw siyang tester kung pila ka numero. Pag mo diyes daw hinay, pag katorse kusog. So ibig sabihin kay diyes man siya, wa kabot og diyes perting hinaya. So atong himuon na ato sa na i-charge dito sa ilalom kay naa man na siya charger, kompleto man na siya. Mo nang gidala na dito sa ilalom kay i-charge na sa didto. Mao nang di pud sila kadili sa kuha kay kung unsa pud ang ihanyo sa kuha about sa mga isda, aw automatic ta perminti. Kay siyempre amigo god, mo na ang amigo give and take. Tanawa karon ila akong gitagag beer kay samtang i-charge na to didto, aw tagayan sa daw nako na diha. Mao na mga tats, imbes baterya ang mapulbar diha na kita jud mapulbar ana. Pero okay lang kay mao po na tong ampay. Mo na alanganin jud ko moadto sa diha kay di jud ka kagawas diha og di ka magkamang-kamang kay grabe jud na paimnon ng mga tawhana na. Mao din na tong mga amigo diha oh. Kana sila mo'y mga battery man og mao ni siya ang tag-iya sa battery. Kumbaga mao ni leader. O tanawa nag-ihap-ihap pa siyang halin. Mao na si Tatskie. Siyempre kay napulbar naman to, dili ta ngay magdugay-dugay dito kay sama sa akong ingon sa inyo, di jud ta kauli og di ta magkamang-kamang. Mao na atong testingan kung moandar ning motora ni. Pero ako salig jud ko kay dugay na gud to na maligag battery og isa pa tested na kitong tawhana to. Mao na atong testingan. Sige, start ko. Tol. Oh, nagabihan jud Tats. Niandar na gyud. Hmm. Napailigid gihatag. Tara, uli na ta.